Iurong nyo maiiwan, te. Maiwan lang yung upuan. Dito tatlo, dito tatlo. Okay? Asaan si Ate Rachel? Congrats, competent. Competent. Ate Rosaline. Ate, congrats, competent ka, ate. Next, Ate Josie. Congrats, competent. Ilan na lang dyan, te, hindi ko natawag, isa na lang, no? Okay, next, Ate Madeline. Congrats, ate, competent. Dito kay mama na pumasa is si Ate Jacqueline. Congrats, competent. Then si Ate, dito kay ma'am, ay nakapasa is si Ate Cathy. Ate, congrats. Ate, congrats. Okay, pakiurong na po yung mga upuan. Iwan lang po yung mga hindi ko nabanggit. Kung kailan may mga reason kayo, pinakabati muna. Lakasan mo ate, hindi ka maririnig.
Kung meron po akong pagkakamali, ma'am, kung may pagkakamali man ako, maling nagawa, ay maaari ko po itong balikan o
Tanggalin mo yung face mask. Balikan. Kasi pag ito, hindi ko man napakiusapan si ma'am, babalik talaga kayong tatlo, ay anim. Ate ha, babalik kayo dito, pero yung payment sa inyo na manggagaling. Ang babayaran lang ng assessment is 1,347. Okay po. So ngayon, kung willing kayo, hindi ko napakiusapan si ma'am, magbabayad na lang kayo ulit, then assessment kayo ulit. Okay, ikaw ate, kung anong gusto mo, papakiusapan ko si ma'am or mag-uulit ka na lang?
Sir, ipakiusapan ko na lang, sir.
Pakiusapan. O siya nga, bigyan mo nga ako ng reason bakit kailangan pakiusapan pa si ma'am.
Kaya ko naman po gawin halimbawa yung ano, pwede ko naman po itama ulit kung anong pagkakamali kong nagawa.
Pagkakamali. Bakit?
Tapos po,
Ano na lang ba kulang mo sa pag-apply?
ano na lang po, yung ano na lang po, OWA.
Ano? OWA pa.
OWA na lang.
Ilang days ka na dito sa ano, accommodation?
5 days na po.
5 days pa lang pala eh.
Dito po.
Din sa inyo. Sa inyo, sa agency.
Ay, ano po ako, stay out po ako.
Ah, stay out. Okay.
May trabaho po ako kasi, sir.
May trabaho ka pa. Ate Neil Jane. Ate, anong gusto mo sabihin ko kay ma'am? Gusto mo sabihin kay ma'am para napakiusapan ko.
Ano po, sir? Siguro yung pagka ano ko po, pagka-attitude siguro po, sir.
Yan, nagka-attitude ka.
Hindi, yun lang po, yung hindi ko po siya sinagot.
Attitude kasi yun.
Opo.
Anong gusto mong sabihin? Ano yung mga valid reason mo para ikaw ay ipasa ni ma'am?
Sana po, sir, ipasa niyo po ako. Kasi kaya ko naman po yung trabaho ko.
Kasi, trabaho.
Tapos, ano po, ialis ko po yung attitude ko po.
Attitude lang. Ate Maricel.
Siguro po ano, makikiusap po.
Bakit?
Kasi po, bilang isang solo parent po, kaya ko naman pong gampanan yung trabaho. Siguro po sa ngayon, medyo naging tuliro lang po ako. Pero
Marami ka bang iniisip?
hindi naman po. Siyempre, first time ko po, bago. Pero kung sa trabaho naman po, kaya ko naman pong gampanan. Kung pag uuwi po ako ng assessment, wala naman akong makukuha ng pera.
Yun lang.
Kaya, sana mapakiusapan ko.
Okay. Dito naman tayo kay ma'am. Ito, Ate Amira. Saan siya? Ikaw, ate, anong gusto mong sabihin ko kay ma'am? Kung pwede ko siyang pakiusapan, anong gusto mong sabihin?
Gusto ko pong pakiusapan si ma'am kasi ginawa ko lang po yung best ko.
Yes. Yan. Ano yung pinaka-valid reason mo, te? Bakit kailangan kanyang ipasa? Bigyan mo siya ng rason.
Kasi gusto ko pong ano, wala naman po.
Lakasan mo, te. Hindi ka niya marinig.
Gusto ko po talagang makapasa. Ginawa ko na po lahat pero wala po.
Oh, pero, anong pwedeng itulong ni ma'am sa'yo? Bakit kailangan kanyang ipasa? Bigyan mo siya ng ano?
Para po makapunta po ako sa
Abroad? Ilang taon ka na ba, te?
24 years old.
24 na. Ano na lang kulang mo, te?
OWA o vaccine.
O, vaccine na lang. O, tapos, nagkaganito ka pa. Panganay ka ba?
Hindi po, bunso.
Ay, bunso ka. Ba't ikaw yung naghanap ng trabaho?
Mga ano po, mga kapatid ko po ngayon, mga asawa na.
Asawa. Ilan ba kayo magkakapatid?
7.
Pito. Ikaw, Ate Fatima. Ikaw, anong gusto mo sabihin natin kay ma'am?
Sana po para mapakiusapan si ma'am na ipasa niya na ako kasi nahihirapan din po ako kasi dito kasi wala pong may padala sa akin yung parents ko. Naghihirap din po sila doon sa lugar namin, sa probinsya kasi hanggang dito na po yung tubig na wala na po ako.
Baha din? Taga saan ka, te?
Sultan Kudarat. Pero doon po sa probinsya namin sa Maydapa, Sultan Kudarat.
Layo. Layo pati.
Opo, malayo. Masakyan pa ng pambot. Tapos yung mga bahay namin doon, naabutan na ng tubig. Matagal din maaalis. Tapos wala silang may padala sa akin. Ang kulang ko na lang po ito pong TESDA.
Ay, TESDA na lang.
Opo.
Te, para makaalis ka na.
Second na lang PT.
Ay. Hindi ka nag, ano, bakit ganito yung ginawa?
PT na lang.
Dapat nag-review ka ng todo kasi ito na lang pala ang kulang.
Na-review ko naman po pero nung kaharap ko na si <laughs> kinabahan po ako.
Hindi, si ma'am. Ay, yun ang sinasabi ko. Kinabahan kayo, mas lalo kayong ano. Ngayon, ate, ganito pa rin yung result. Kung pwede kong kausapin si ma'am, mapapakiusapan natin kung papayag siya.
Opo, sana po mapayag siya.
Sana, ha.
Kasi nahihirapan din po yung parents ko. Wala silang may padala sa akin.
Panganay ka din?
Second po.
Second sa panganay.
Sa kanila po.
Ilan kayo magkakapatid?
5.
Muslim ka, te?
Opo.
Ikaw ate. Pangalan mo, Juhaira.
Pera po.
Anong gusto mong sabihin natin kay ma'am?
Makiusap po na ipasa na lang niya po ako kasi eh, para po matuloy na po ako sa Saudi po, para po matulungan ko po yung magulang ko.
TESDA ka na lang din?
Pero may OWA pa po ako, hindi pa OWA.
Ay, hindi pa. OWA na lang tsaka TESDA. Ano pa? Yun lang? Okay, ate. Ngayon, yung babayaran nyo nga lang is 1,347. Willing ba kayo magbayad within tomorrow, hanggang bukas?
Tapos wala pa sir.
Sir, wala po akong pera.
Kasi kung sakaling hindi ko mapakiusapan, sana mapakiusapan ko naman. Kung sakali lang, i-advance ko lang sa inyo, kailangan makapag-payment kayo hanggang bukas ng hapon, mga 4 p.m.
Kasi yung, ano po namin, inanuhan lang kami dito, sabihin lang, kumusta kayo dyan, ganun lang, wala lang.
Patagasan ka ba, te?
Taga Quezon Province po ako.
Ah, may anak ka din. Sino nag-alaga sa anak mo?
Solo parent. Si tatay po.
Wala kang asawa?
Solo parent lang po.
Ay, anak mo, ilang taon na yung mga anak mo?
15 po ang panganay ko.
Ah, nag-aaral pa. Yung bunso?
Tapos 8, tapos 9, 4. 9, 4 po yung bunso.
9, 4, 9 plus 4.
9, 4, 15, 9, tsaka 4 years old.
Ay, 9 9 years old. Ah,
Ay, yung isa ko pong anak nasa TV.
ah.
Kaya tatlo ang nasa.
Ako, sir, solo parent.
Ikaw, te.
Lima po anak ko. Patay na yung tatay ng anak ko. Kaya,
Ilang taon na yung anak mong bunso?
7.
7. Saan mo iniwan?
Sa hipag.
Eh, hipag. Wala kang ano, magulang.
Nanay, nanay ko, nanay.
Ate, taga saan ka? Taga saan ka ba, te?
Valenzuela din, sir.
Ay, malapit ka lang.
Kaso wala talaga akong support na nakakuha.
Wala kang pinanggagastos, ganun.
Wala.
Wala, solo, ano po siya, kaya solo po kami.
Ayun.
Kaya ako magre-assessment sa Pinas.
Sa sige ate, ganito. Tatawagan ko muna si ma'am. Tapos, saan doon pa naman si ma'am? Diba? Okay, papakita ko lang kay ma'am yung mga reason kung bakit. Okay? Antayin nyo lang ako saglit. Paano ngayon? Ito na lang kulang mo, lalo ka na ate. Ito na lang kulang mo. Tapos ganito pa nangyari sa'yo. Tapos pag hindi ko pa napakiusapan si ma'am, kailangan nyo talagang mag-assessment ulit. Reassessment kayo. Kung sakali mang hindi sila makaano te ha, hindi ko mapakiusapan, willing ba kayong tumulong? Makipag-ambagan kung sakali? Willing, sure. Ayan, may mga tutulong naman sa inyo. Te, para kasi pag hindi kayo makapagbayad, ano ko na, advance ko na, ha? Kung hindi kayo makapagbayad hanggang bukas ng hapon, yung assessment nyo, may schedule kayo ng third week next month. Yan, kasi mag-aantay pa kami ng kasama nyo mababagsak na apat kasi kailangan 10 kayo.
Pero next month ulit ate, mag-aantay ka pa ng matagal, imbis na makalipad ka na. <clears throat> Kayo kung in case din naman na makapagbayad yung isa or dalawa, tas yung the rest hindi makapagbayad, hindi din matutuloy yung assessment nung dalawa. Aantayin pa rin yung mga kasama niyang bumagsak. So, kailangan lahat kayong anim makapag-payment para bumalik kayo dito, sure na yon na kayo ay papasa kasi nag-assessment na kayo. Reassessment na lang yung gagawin. Kaya,
Ano na lang po yung gagawin pag bumalik?
kung ano lang ginawa nyo dito, ganun lang, ulitin nyo lang. Yun lang ate, hindi na kayo magti-training, assessment na agad.
Paano po yan, sir? Wala po kaming pera, sir.
Oo, papakiusapan ko pa naman siya, te. Pero ina-advance ko lang yung ano nyo isip. O ako nga, naawa ko lalo kay ate kasi ito, palipad ka na, te.
Opo. Sabi po niya nung dun sa office, sa agency, kailangan na daw po ko ng amo ko, pinapabilisan nila.
Napibilisan ka. Tapos, okay ate, nakausap ko na si ma'am, ano, ate, ganito. Hindi niya talaga kayang baguhin yung resulta ng inyong assessment. Nakausap ko na siya doon. Ngayon, kinakausap pa ng admin namin. Ano, mga ate, ibig sabihin, wala talaga. Ano, ate ha, pasensya na kayo. Kailangan nyo bumalik. Kailangan nyo na makapag-ready ng assessment fee. 1,347. Ate, kung meron kayong pwedeng ipahiram, pahiram nyo muna. Kung meron lang, willing kayong tumulong sa kanila. Lalo na si ate kasi palipad na to. Si ate. Yan, ate, may mga kasama ka naman, madami naman kayo dito. Pwede nyo silang hiraman. Ate ha, pasensya na kayo ate, wala tayong magagawa. Nagawa nyo naman lahat. Ate ha. Okay, ate din, apply niya lang. Sorry sir, nagawa naman nila lahat nung pinagawa ko, kaso nga lang, meron akong hindi nakita sa mga ginawa nila. Pasensya na sir. Ate. Ngayon, wala akong magagawa kasi si ma'am yun. Kasi may CCTV naman tayo, hindi natin masisisi kung ano yung ginawa ninyo kanina. Okay po? Ate, prepare na lang kayo ng payment. Mag-usap-usap kayo kung kailan, anong oras kayo makapag-payment mamaya or bukas. Ate, mag-ready lang. Ha?
Dala ngayon.
Hindi, meron daw naman kayong kasama. Ate, willing ba kayo? Okay, mga ate, pakiayos na ako nung mga ano, upuan. At tanggalin yung upuan dyan, te. Ayan, kasi pipicturan natin yung mga nakapasa. Okay, pero syempre, ito ate, ibibigay ko na sa inyo to. Pero dadalhin nyo ito pag kayo ay babalik na. Ano, wag nyong itong iwawala kasi ito yung pruweba na kayo ay dito nag-assessment at dito kayo hindi pumasa. Okay? Ito yung katibayan ninyo na reassessment na lang yung gagawin nyo. Hindi, tanggalin nyo yung mga upuan. Ate, ha? Pasensya na. 1,347. Stay na kayo dito, te. Tapos hiram na lang kayo. Ayun, no, nag-aambagan na sa likod. Nag-aambagan na kayo? Oo, nag-aambagan na sila. Okay. Pakikuha na yung papel ninyo. Pakitago na lang to mga ate, ha? Tapos, magpipicture na kayo doon. Ate. Okay, ate, punta na. Please! Congrats, competent kayong lahat. <laughs> Congrats! Oy, congrats. Okay. Sige, picture. Sige na. Congrats, ate. Pasado ka. Okay. Sige na, punta doon. Sige, bilis. Pakihawak. Congrats. Okay. Hindi, sila muna. <laughs> Okay. Ate, congrats sa kumiyak. Ay, ito naman, pasado na nga siya. Ate, urong, urong, <laughs> urong. Urong, urong. Eh, alis mo na dyan. Huwag ka, mamaya ka, umiyak. <laughs> Ate, urong. Hindi, pink muna. <laughs> Pink muna, pink muna. Pink muna. Ayan. Oh, yung mga mata. Wait lang. <laughs> Okay. <laughs>